kumakain na kami, mas lalo kaming nawalan ng gana dahil dun sa nangyari. wala na po talagang lasa yung pagkain, yes. Yung fried chicken, guys. Ano naman lang yung magkaano lang naman yung flour, yung asin, yung paminta. Para lang magkalasa yung chicken, magkano lang po yun, ba? Diba? doon naman, para naman sa work it naman yung pumila kami doon ng 1 to 2 hours, diba? Tapos titikman namin yung chicken na wala talagang lasa, guys. Mas masarap pa talaga yung lutong bahay or sa kalenderya. Ganun po, oh po Tapos yung kaldereta. <laughs> so, ayun po, na-disappoint kami dahil hindi na masarap yung pagkain. Inaway pa kami doon, mahaba pa yung pila. Pero, ganun talaga. Ginusto namin ma-experience yung Diwata Overload Paris, eh. So, yeah hindi ko alam, hindi ko talaga siya may recommend sa mga taong gustong gusto siyang tekman dahil hype siya and yung ibang influencer, ibang vlogger is hindi talaga sila nagpakatotoo sa, sa review nila. Yung honest, yung totoong review nila para dun sa overload paris. Kasi as a vlogger, as an influencer, you need to tell the people kung ano talaga yung review nyo. Masarap ba siya? May lasa ba siya? Para sa ganun, may improve ni Diwata yung kanilang pagkain. So for me, sa honest review namin, hindi hindi talaga masarap lahat ng pagkain. Lasang sunod yung kaldereta, walang lasa yung fried chicken, and according sa mga pinsan ko, wala din pong lasa yung kanilang uh, pares, ba? Diba? So, sa ganun, ito, ayoko masarap yung business ni Diwata dahil nagpapakahirap siya doon but sana i-improve niya yung lasa man lang ng mga pagkain para naman yung yung pinili ng mga tao doon ay worth it at hindi sila madidisappoint and at the same time yung mga staff niya dapat ayusin nila yung trato nila kasi guys ano naman yan eh hindi naman yan whole day na nagtatrabaho sila it's it's a rotational shift so sila yung sa night shift so dapat expected nila na dapat marami silang energy and wag sila kaagad mang judge ng mga tao na hey, eh hindi na yan sinungaling kayo. Like, dahil sa 100 pesos, magmandadaya yung mga tao. Pumila doon ng 1 to 2 hours, mandadaya yung tao para lang sa 100 pesos. At hindi yan maganda. And doon sa kahapon, hindi lang ako yung nagreklamo. Hindi lang kami. But mayroon pang isang nagreklamo doon dahil din sa staff nila. So, imagine niyo, kung araw-araw may ng ganun, masisira, syempre, yung business ni Diwata, yung review sa kanya. So, mas maganda, ayusin ka agad ni Diwata, maaga pa lang. And, pagsabihin niya lagi yung mga staff. Kasi mayroon doon eh, dalawa yun eh. Yung isang parang, isang uh, lalaki doon yata, or gay, hindi ko alam. Nagtanong ako sa kanya, ilang minutes po yung sikin, hindi niya ako pinansin. Talagang mata-pobre siya, masungit. Pero nung lalaki na nagtanong sa kanya, ay, hello, ano po yon Ganun talaga siya, day. So, yeah, so, hindi talaga... Expected ko talaga, napakasarap ng food. But if you are looking for a budget-friendly na food, I will recommend Diwata. But don't expect too much. Yan. Kasi sobrang hype niya ngayon sa social media. But don't expect too much because you will be disappointed at the end. So sana, makita to ni Diwata, i-comment nyo sa kanya to, i-tag nyo sa kanya to, para alam niya ano ba yung nangyayari doon. Kasi, kahit mabait ang boss nila, si Diwata, kahit gusto niya maging successful, kung yung mga staff niya yung magsisira sa kanya, then, talagang ganun talaga. Walang, hindi mag-grow yung business niya. So, dapat kailangan pati yung mga staff niya, eh, sabihan niya. Dahil hindi talaga maganda yon Na-offend kami kahapon doon. Dahil sa so, worth 100 pesos, pumila kami, galing pa kami ng Las Piñas, madaling araw yun. Tapos sabihan kami ng sinungaling nung staff niya, hindi po talaga. Hello guys! Ayan, nandito lang ako sa pisto ko. Actually, kararating ko lang. May nakita kasi akong mga, may, may nakita akong babae na talak ng talak, kukak ng kukak sa social media. Actually, nung kumain siya dito, wala ako. Tapos ng sinasabi niya, wala daw lasa yung pagkain. Ito, mat ito matagal ko na itong sinasabi na hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Kung hindi mo nagustuhan, pwede ka naman hindi na bumalik. Huwag mo ka recommend o whatsoever. Ang napansin ko lang doon sa babae, masyadong OE naman yung acting. Kasi lahat daw ng in-order niya, wala daw lasa. So, nandito kayo ngayon, may mga kumakain. Magtatanong tayo ng hindi ito scripted, ang naaayon sa kanilang daman Para maging lang tayo. So andito sila ate, tatanungin natin may mga kumakain. Ate, may nakita kasi akong vlog. Ah, wala daw lasa yung pagkain ko. May nakita talaga ako. So ito ha, mag-comment kayo ng naayon sa naramdaman nyo kasi hindi ko naman kayo kilala. Pumunta lang kayo dito. Wala bang lasa? Masarap Oh, masarap! Oh, diba? Oh, ayan na, ayan. Ano ang lasa? Kasi sabi niya, nag-order siya ng chicken. Nag-order siya ng overload. Wala daw lasa si ate, may chicken. Ano masasabi mo? Malaman po, crispy po, tas masarap po. Oh, masarap, ano. sabi ni ito. Di puro ano, malaman po. Tapos, may lasa naman. Opo, super. O, oh, ayan. Kayo kuya. Aba, simpre, super, sulit. O, oh, ayan, overload ka lahat. Ito, ate, -ate, ate mm, sabi mo. sobra, sobrang sarap. Kaya, walang katotohanan sinasabi nila. Ah, affordable pa siya. Affordable pa siya po, 100 only. O, oh, ayan na, hindi to scripted, so... Ate ha, sila ang nagsabi. Isa versus ilang itong natanong ko pa lang na magkakasama. So lima. One versus five. So hindi ako maniniwala sa'yo doon pa rin ako sa nakakarami. So yun lang ate ha. Kung hindi ka man nasarapan, um, Iwan ko, hindi ko alam kung talagang anis review ba yung ginawa mo or whatsoever. Dito kuya, kumusta naman? ano na, anong masasabi mo? Kasi may nag na wala daw lasa. Anong masasabi mo? Ayos lang po. Okay naman po. Ayan. Ayan ha, may lasa ibig sabihin. So yun lang. Ate ha, nag-interview ako kasi nakita na ko yung talakan ng talak actually hindi naman din kita kilala kung hindi kada sarapan lahat sinabi mo walang lasa. So ngayon ito nagtanong ako karating ko na sa tindahan ko. So yun. Kaya doon pa rin ako talaga sa mga sasabing may lasa yung ano ko, yung, yung tinda ko kasi puro imagine mo hindi ako naniniwala kasi lahat naman may lasa yun nga lang siguro baka lang ha baka hindi mo lang nagustuhan at saka sinasabi mo sinasabi mo may hindi hindi maganda yung serve ng tao ko dapat pagka may problema ka diretso mo sa akin ha hindi yung kuku ka sa social media kasi hindi maganda tingnan para sa akin yon bilang isang may-ari sa sunod yung mga pumupunta dito kung may complain mas maganda siguro kung gusto mo talaga, concerned ka, gusto mo ako mag-improve pa, nasabihin mo lahat sa akin kung anong problema para magawa natin ng solusyon o magawa ko ng paraan. Hindi magugulat na lang ako kung mukuka ka na sa social media, sinasabi mo pa lahat, puro paninira. So, hindi maganda yan o mo, te. Sayang, sosyal-sosyal lang ka pa naman, pero hindi ako naniwala sa'yo. So, yun lang ate, sana makita mo tong video ko. Salamat. Mabuhay ka.